Yan, napasok na po natin first coil. And then sunod, pangalawa. So yan. Yes, may lalagyan natin ng lock. Kailangan na yung walang lalabas na wire. Lagyan natin ng lock. So ayan po, naka-lock na. And then dito naman sa susunod. 4 ulit, bilang tayo ng 4. Ayan dito. Dito natin ipapasok. And then last na po muna tayo. Another po ulit. Bali, sigbay-sigbay lang po sila. Hindi katulad nung may double po tayo na running winding at saka starting winding. Ito po ay kakaiba. So ayan na, naipasok na natin yung third coil dito sa ating starting. So ayan na siya. Bago po tayo magsimula, mag-intro muna tayo mga kariwain. Isang pinagpalang araw pong muli sa ating lahat mga kaigan. So ngayong araw, ang gagawin po naman natin ay kakaiba. Ito po naman ay pang dryer, spin dryer. Bali ito po, mga coil na ito, bibilangin natin kung ilang turn. At saka po itong ginamit nila na original dito sa motor na ito ay size 27. So ipaparehas na rin po natin. Kaya lang medyo bababa natin ang turn. At yung gagamitin natin ay tanso. Kahit mga kaunting baba lang. So kakaiba po ang ginawa nila din eh. Kasi ito ay anim. Anim na starting coil at saka anim din na running coil. So gagayahin na natin ang style na ito. Bibilangin na lang natin bawat turn itong ginamit na ito. Kasi kakaiba yun. Yung running coil at saka starting coil. Yan po mga igan, at binilang na po natin itong ating running coil. Ay may turn po siya na 310. 310 turn itong running coil po. And then ang size po nitong original na sukat nito ay number 26. Yan po yung running coil. Number 26 po ang size ng kanyang magnetic wire na ginamit. And then ito naman pong starting coil. Ang ginamit po dito ang original na size ay number 20, 27. At ang turn po nito, ang sukat nito ay yung laki niya, yung ikot niya ay 365 turn po ang ikot niya. So bali ang sukat po nito ay isang klase lang, yung laki niya. Kung kumbaga po, kakaiba itong ating i-rewind na ito. Hindi naging anim siya. Anim na starting coil at saka anim na running coil. So kumbaga po, wala na tayo nung malaking coil at saka maliit na coil. Kumbaga isang sukat na po siya. Pero yung bilang niya, yung turn niya, ay yun ang ating susundin. Pero babawasan po natin ang bilang. Kasi ang gagamitin po nating magnetic wire dito ay tanso po. Yan, copper. Hindi nang gagamitin ko po dito ay size 27 po ang ating pang running coil. Hindi nang pang starting natin, size 29 po. So ayan, 29. Hindi nang ang turn naman po natin gagawin dito ay 350 turn sa starting. And then dito, gagawin natin dito sa running coil ay 300 turn. Yan po. So yan po ang ating kakaibang gagawin. At ito na rin po ang ating gagamitin. At medyo maganda pa naman. Wala pa naman siyang sira. Oh. Yan. At saka po itong wire niya, maganda pa rin naman. Ito na rin ang ating kakabit. Saka yung thermal fuse. Yun na rin. Ito po siya. Oh. At yan naman ay natester na natin. So gumagana pa siya. Yan po, at nabaklas na natin lahat. So bali, ito yung sinukatan na nga natin kanina. Ano? Ito po yung starting coil na size 27. At dito sa running coil ay size 26. So yan po, 26. At yung ikot naman po nito, halos parehas lang, same lang. Yung laki ng bilog ng ikot niyan. Yan yung pinakang bilog. Isang klase lang. Magkaiba lang ng turn. Ganito lang po ang ating ginagawa. Kumbaga ito po ay ating ginagaya-gaya lang. So atin lang po siyang susukatan yung laki niya. At ang gagawin po natin dito ay lahat po ito ay ang suot ay puro 1/4. Lahat paikot. Bali, anim po yan na running and then anim na starting. Yan ang ating gagawin dyan. Iisang size lang po siya. So walang malaki, walang maliit. Iisang klase lang yung laki niya.
Yan, katulad nga po nito, oh, halos pare-parehas lang po ang haba niyan. Yan yung haba niyan. Isang klase lang. Magkaiba lang silang ng turn. Baga nga. Ayan po, at sige po, lilinisin po na natin to. Yan, at tatanggalin po muna natin itong mga plastic mylar na ito. At ito na rin po ang ating gagamitin at okay pa naman ito. Atin lang lilinisan. At ang may-ari nga po pala nito, ang nagpapariban ng motor dryer niya na ito ay si kay Paps Jomar at kay may Madam Emily Quintela po sila. So yan, shout out sa iyo, Paps Jomar at Madam Emily Quintela. So yan po, at nabuksan na natin lahat. Hindi, lilinisin po muna natin to. Yan, at nalinis na po natin. Atin siyang iniskuba. Yung brush na matigas. So ito nga po pala yung kanyang kaha. Oh. Ang ganda-ganda pa siya. Oh. Kasi po alloy ang kanyang ginamit na magnetic wire. Oh, gandang-ganda pa niya, no? So yung magnetic wire lang po ang naputol-putol, nagsunog. Kay Paps Jomar po ito, aking ka-riders sa SRC, Sagip Riders Club. Pero ngayon, Sagip Community Reborn. Ayan. Yan po, at babaklasin muna natin siya. And then lilinisin natin yung ating stator. And then hindi na po tayo gagamit ng diagram. Kumbaga, i-step by step ko na lang po sa inyo para lubusan po ninyong maunawaan itong ating i-rewind na speed motor po. Kasi po nag-chat na sa akin yung may-ari nito kung nabuo ko na raw, sabi ko hindi pa. So yan, at ngayon pa lang po natin umpisahan. So yan, let's go po, let's go. Proceed po tayo. Then ipapasok na po natin yung mga plastic mylar dito. Yan. Kumbaga po, kung inyong mapapansin, ang bawat butas po niya ay halos pare-parehas. Hindi katulad po dun sa ating ni-rewind na mayroon siyang malaking butas. Sa 1/4 mayroon. Sa pangwasing po yung ating naunang i-rewind. So ito naman po, halos pare-parehas ang laki niya. Kaya ang gagawin natin dito ay kung ano yung ating tinanggal dun sa mga magnetic wire, ay ganun din po ang ating gagawin. Kumbaga, 6 layers po siya. Bawat isa. Bawat ikot. 6 na bilog po siya na pare-parehas sa running coil. Hindi sa starting, pare-parehas din po. So yan, sundan lang po natin.
So, ganyan lang po pagsusuot niyan. Bali may lock po yan magkabila. Katulad po sa nauna kong video na tinuro ko na po sa inyo. Yan, 24 slot po yan. Yan, 24 din. Kaya lang kakaiba itong ating gagawin. Yan, ipasok na po natin itong ating hulmahan. So, pare-parehas lang naman po yan. Bali, sinukatan ko na po yan. Salpak na po natin ito. Yan. Pare-parehas lang ang laki. And then, lagyan natin ng lock. Mahaba ang lock niya. Una po natin gagawin ay running coil. Gagamitin po natin magnetic wire ay size 27. And then, 300 turn. Anim po na 300 turn. So yan, lagyan po natin muna ng tape. Para mamaya may pang-lock siya. So yan, naka-0 na po. And then, start na tayo ng 300. Oh, lagpas po tayo. Babalik natin. So yan, lipat natin sa kabila. And then, reset natin ulit. 300 again. 300 again. Oh. Yan, diretso-diretso na natin. Gawin natin susunod 600. 600 naman po tayo. Lipat natin sa kabila. Reset na natin. Balik natin sa 0. And then 300 again. Oh, and then ikat natin ito. At gagawa pa tayo ng dalawang tig 300 pa.
O yan, bali ganyan din po ang ating gagawin sa mga una nating ini-rewind. So gagawin po natin dito, ipipihit muna natin itong ganun. Yan, harapan siya. And then, itutuwid po natin siyang ganyan. Yan. Bali yan po yung pwesto niyan. And then, ito pong gagawin natin, i-counterclockwise natin ito. And then ito clockwise. Yan. Clockwise, counterclockwise, clockwise, counterclockwise. So yan po ang pinakang forma niyan, pwesto. Yan, kumbaga po dito, umiikot siyang ganon, and then, yan, counterclockwise, and then, labas dun sa kabila, clockwise, and then, counterclockwise. So yan po, ipapasok muna natin itong apat na ito. Yan na po, ipapasok na natin ito. Lahat po ito ay 1/4 ang pasok niya. Dito, lahat 1/4 po yan. Yan. Dito po tayo mag-start. Dito, at saka dito. So lahat po yan, 1/4 ng ating pasok. Dito sa starting natin. Yan, gagamit lang po tayo ng stick. Kahit kawayan lang po. Pwede po yung gawin ito. Huwag lang po yung mga matatalas na bagay. At baka po magasgas itong ating magnetic wire. So yan po. At malapit na natin maipasok itong isang unang ikot. So ingatan lang natin at baka mag-ground. Ayan din, lalagyan natin ng lock. Kailangan lagi nakaready ang inyong pang-lock. So yan, nakalock na natin. Yan. Kailangan lagi nakalock. Yan, and then sa kabila naman, 1/4. So yan, ipasok na po natin yung ating unang coil. Yan. So lagyan natin ng lock again. So kailangan lagi niyang iingatan ito. Yung hindi lalabas yung kanyang wire. Yan, okay na po ang unang ating slot. And then susunod, 1/4 again. Dito din po sa kasigbay niya. 1/4 ulit. 1, and then dito, 4. Yan, kakaiba po ang ating ang pasok nito. At ito po ay walang malaking coil. Lahat po ito ay pantay-pantay ang laki. Yan, bali naka-arrangement na po pala ito. Kumbaga ipapasok na lang natin ganyan. Clockwise, counterclockwise. Kumbaga po ito ay ating ipe-press lang ganyan. No?
Gaganyan lang natin siya. Yan, para magporma siya. So yan, napasok na po natin yung second coil. And then sa third naman tayo. Yan, gagamit lang tayo ng stick para mapapasok natin yung magnetic wire na yan. Then lagyan natin ng lock. Okay na, pasok na natin. And then, dito po sa pangapat na coil natin. 1 4 again, bali. Bibilog pa tayo ulit ng dalawang tig 600 pa. Ay, tig 300. Dalawang 300 pang ganito. So, ipapasok na muna natin ito dito. Another 1 4. So, yan, ay pasok na po natin yung apat na coil. So, abang-abang muna tayo. At bitin pa tayo, kulang pa tayo ng magnetic wire na dalawang 300 pa. Sa running coil pa lang po yan ating ginagawa. And then, pang starting naman po tayo. Ating gagawin. So, start tayo. So, yan, 350. Pang ating starting. 350. Napalag talaga nga. Ating ano, wala siya. Mabagal. Lagpas na pala tayo. Then, lipat natin. 350 again. And then, 350 again. Tingnan natin kung aabot pa ang ating magnetic wire. Hindi aabot.
Wala sila ng Linda?
Wala. So, yan po. Tatanggalin na natin to. Kumbaga, ipapasok na rin muna natin to.
Nandun ba sila tita mo?
Itong tatlong coil na to.
Ha? Ha?
Susunod na lang po yung kulang. Ayan, start po tayo muli. Starting naman ang ating ipapasok dito. Dito naman natin ipapasok yan. Simula natin dito. Sa slot na to, manini. Hindi paikot yan. Kaya lang tatatlong coil lang ating nagawan. Kaya mag-aabang pa tayo. Ayan, napasok na po natin first coil. And then sunod. Pangalawa. So yan. Yes, may lalagyan natin ng lock. Kailangan na yung walang lalabas na wire. Lagyan natin ng lock.
So ayan po, nakalock na. And then dito naman sa susunod, 4 ulit, bilang tayo ng 4. Ayan dito. Dito natin ipapasok. And then last na po muna tayo. Another po ulit. Bali, sigbay-sigbay lang po sila. Hindi katulad nung mayroon double po tayo na running winding at saka starting winding. Ito po ay kakaiba. So ayan na, naipasok na natin yung third coil dito sa ating starting. So ayan na siya. So bali ito pa po ang ating mga lalagyan. Dalawang tig 300 turn pa, 300 turn na running coil. And then sa starting na 350 na tatlo pa po. Tatlong tig 350 pa. So yun. Abangan po po natin yan mga susunod na gagawin yan.
See you next, part 2. Thanks for watching.